Hi guys! Good day guys! Ayan na nga guys, nagbibilang tayo ng barya ngayon. Kung nakikita nyo nga guys, nagbibilang tayo ng mga barya kasi marami tayong naiipon mga barya. Kailangan natin siyang ibili ng mga dapat ibili kasi naiipon ang ating mga barya. Kapag naipon yan guys, pwede natin yung ipamili at ibili ng mga yosi, mga cigarette, ganon. More on kasi ayun kasi ginagawa ko guys. Kapag nagbibilang ako ng barya guys, ginagawa ko, pinaplastic ko siya guys. After ko siya i-plastic, binibili ko siya ng sigarilyo. Ayan. Ayan ang ginagawa ng aking barya. Kaya hindi nagtatagal ang aking mga barya dito sa aking tindahan. Kasi pagkatapos ko siya ilagay sa plastic, yan, ibibili nga natin ng barya dun sa tindahan. Para naman may pangbenta-benta tayo, di ba guys? At ayun na nga, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit kasi nabisi nga ang inyong tinderang nanay. Kung nakikita nyo nga, may nabili pa nga oh. Kaya busy-busy pa ako oh. Kaya napaka-haggard ng aking mukha dyan guys. Kung nakikita nyo nga, di ba? So, kaya parang gabi na ako nagbibilang. Ayan nga, habang nakikita nyo nga guys, nagpapabili ako kay Kuya Johan ng mga ibang wala. Katulad na lang ng mga biskwit na wala sa tindahan ko. O, yan nga, ang bilis ko magbilang, di ba? Habang nagbibilang ako, may, nga, may mga bumibili pa nga. O, di ba? So, ang naipon ko nga ang barya dyan is four hundred. Tapos, ang ginawa ko, pinabili ko ng sigarilyo. So, nauna na nga yung barya na nabilang ko mga taglilima, tagsasampo. So, nabili ko na siya ng mga biskwit. Hindi ko na nga pinakita sa aking vlog kasi nga medyo mahaba. So, fast forward tayo guys. Nagmamadali na nga tayo dyan guys. Nakikita nyo nga ang inyong tinderang nanay guys. Kasi medyo busy ang inyong tinderang nanay ngayon. Kasi nga may sakit ang ating baby Jury. Medyo may lagnat ang ating anak. So, kaya kailangan natin mag-multitasking ngayon guys. Galing pala ako kaninang umaga dyan sa ayuda. Syempre, sayang yun guys. Kaya nakapang-alis ako dyan, di pa <laughs> ako nagbibihis. Ayun na nga. Back to pagbibilang tayo guys. Pinaplastic ko na nga yung aking mga nabilang. Kung nakikita nyo nga guys. Ayan. Bali four hundred pesos nga lahat ng aking nabilang ng mga barya. Kung mapapansin nyo. So, ibibili na nga yan ni Kuya Johan. Kasi si Kuya Johan inuutusan ko para bilang runner. Para naman yung mga anak ko ay matuto sila sa gawaing tindahan. Hindi yung porket inuutusan sila is masama na yun. Hindi, hindi ganon. Inuutusan natin sila para matuto sila sa buhay. Para paglaki na nila, madali na lang para sa kanila yung mga gawaing mahihirap tulad niyan. Nakikita niya na inuutusan ko siya. So, para sa kanya, pagdating ng panahon, mabilis na lang siya. Ayan. So, ayan ang tinderang nanay nyo guys. Nag-ayos nga ng sigarilyo guys. Kasi nga nakita ko ngayon lalagyanan ng ating sigarilyo guys. Napakarumi ng ating lalagyan. May mga, may mga plastic-plastic na mga pinag-anuhan ng sigarilyo. So, tinanggal nga natin yan, nilinis. At yung mga sigarilyo natin sa ilalim, inayos ko nga rin guys. Ayan, nakita nyo nga guys, yung mga stocks natin, kung nakikita nyo, di ba?
Ayan nga. So, nagmamadali nga tayo guys. At napaka-haggard nga. Tinuloy ko pa nga yung aking pagbibilang guys kasi nga kulang daw. Para naman makaipon pa ako kasi nga yung nabilang ko kulang pa. So, kailangan ko pa magbilang ulit para naman mabawasan ang aking tagpipiso. Marami pa kasing naipong aking tagpipiso dyan guys. Kaya naman nagbilang ulit ako para naman eh, ibili natin siya. So, huwag kayo man, huwag kayong magsawang manood sa aking vlog. Thank you for watching guys. Yan ang ating vlog for today, ang Tinderang Nanay. Thank you for watching. Thank you!